Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo paano ma suggest ni Meta ang iyong video kapag hindi tayo magpapakita. So may nag-comment po sa aking post, ang sabi po niya, kailangan po ba magpakita ng mukha kapag nag-video? So yan po ang kanyang comment. At ang sagot ko po ay yes po. Kailangan po talaga natin magpakita sa ating video. Paano tayo makilala sa ating mga viewers kung hindi po tayo magpakita sa ating mga video content? So ang gusto po ni Meta ay kailangan magpakita po tayo sa ating mga content para po ay makilala po tayo sa ating mga audience, di ba? Kasi sinasuggest po ni Meta ang ating mga video sa mga viewers o sa audience. At paano ma-suggest ni Meta ang ating mga video kung hindi po tayo magpakita sa ating mga video content? Kailangan magpakita po tayo sa ating mga video content para po ay makilala po tayo sa mga viewers. At makilala po tayo kung sino po tayo. At para i-recommend ni algorithm ang ating mga content sa wider audience. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.